So maraming mga nagtatanong kung hindi na nga daw ba pumapasok sa trabaho. Amat at 3 થઈ ગયું છે 4 6 છે.
6.
So 6 pieces na yung nandyan, guys.
Minute.
Well and dressed already. Again, back to work. <laughs> Vacation is over. So, watch this. Si Mommy. Food ni. Bulig yan. Binili namin ng shoes.
કેટલા છે?
Aje pero ano, talagang kailangan ng camera for Nahiharo.
સારા છે.
Complete siya. So, ayan.
થોડાક અલગ છે.
Size. Siya na. Ekdam comfortable siya. So, very comfortable. So, ayaw daw niya. Kasi mabigat. Yung puti na binili ko sa Philippines. So, sasamahan nila si Deepika Foy. Kay જવાનું સોનલ માસી? પતી ગયો કામ તમારું? હવે હું કરશ મમ્મીએ?
અત્યારે ચાહીએ સોનલમાં. તૈયાર મોસંબીનો રસ.
મોસંબી રસ.
તો બહુ થઈ ગયા એટલા તો નીતાબેનને.
So, ayan guys, gumagawa si Mami ng orange juice dito.
ના ચાલશે નહીં.
So, dalawa yung pinifill up niya ngayon.
હા, ધોઈ કરો, ધોઈ કરો.
Ah, Mami, કેટલા orange જોવશ? એક ગ્લાસ.
8 મોસંબી.
આઠ મોસંબી.
હા,
આઠ મોસંબી જોવે. એટલે આ બે ગ્લાસ 14 જોવે.
આટલું 16.
16, 16 જોવે. Okay, 16. So, 16 na oranges daw yung kailangan para mapuno ito. So, everyday akong pinapainom ni Mami. Vitamin C કહેવાય, હારું છે બચ્ચું માટે.
હમ હમ તાય માટે બી સારું.
So, ayan. Ganyan siya. બેવ હારું daw. Para sa akin tsaka sa baby, okay daw siya. Batay na. આ કેટલો થઈ ગયું? ચાર છે. ચાર piece થઈ ગયો હશે. આમાં આ ત્રણ થઈ ગયું છે, ચાર.
6.
છ છે. So, 6 pieces na yung nandyan, guys. And lalagay niya dyan. Tapos, ilalagay namin sa refrigerator. And then, papalamigin. So, ganyan.
કાલે પાછી લઈ આવશું.
Bukas?
કાલે પાછી બીજી લઈ આવીશ. આજે પૂરી થઈ જશે.
Bibili daw siya bukas ulit. આવું છે સોનલ માસી?
બસ
રીંગણ અત્યારે જોયું, અત્યારે લઈ લીધું.
હા, અત્યારે નીતા પણ ઘેર લઈ જવા.
બરાબર. હા, Come Nita Foy આયા હતા.
આવ્યા ને.
So Nita Foy is here already, guys, from Canada. So they're bringing that eggplant daw. Ito, kaya nagpa-harvest si Mami para dadalhin sa ano, sa bahay nila. Usong-uso din dito 'yan, guys. Sonal Masi, chalo. <laughs> Usong-uso din yung pagdadala ng mga vegetables sa mga bahay-bahay dito, guys. Lalo na kung meron kang harvest. And maliligo na ako kasi hindi pa ako naligo habang magpapulp si Mami ng oranges.
Awe, all well and dressed.
This room very dirty.
You want me to clean it?
No.
Well and dressed already? Again, back to work.
Back to work.
<laughs>
Vacation is over na.
Vacation is over. Chan. Tapos na yung bakasyon ni Doc Milan. Aalis na siya. Did you wear your ano? Watch bus. Tapos na yung bakasyon niya, guys. Pupunta na siya ng hospital. Madaming nagtatanong kasi kung bakit hindi pumupunta sa trabaho si Kuya Milan nyo. Ayan po, shoot ko na na pumupunta siya ng trabaho. Usually kasi kapag umaalis siya, natutulog pa ako. So, hindi ko nabibidyohan. Ngayon nakagising na ako. Papakita ko sa inyo. Alis na siya. Bye-bye! Back to reality na naman kami. Pasok na tayo, guys. So, umalis na nga si Doc Milan, guys. And lilinawin ko nga lang sa inyo kasi may mga nagtatampo na kung bakit hindi ko nga daw sinasagot yung mga questions nila regarding dito sa topic na to. So, sasabihin ko na po sa inyo, ito na, sasagutin na natin. Pasensya naman po kayo, sobrang dami kasing mga kaganapan dito sa bahay namin. And, aanuhin na natin, tatalakayin na natin. Yung mga videong pinapakita ko kasi guys, palaging nandun si Kuya Milan. Tapos, madalas pinapakita ko na nasa farm siya. So, maraming mga nagtatanong kung hindi na nga daw ba pumapasok sa trabaho. Pumapasok po si Milan sa trabaho and nasa ano pa rin siya, surgery department pa rin siya, guys. And yung schedule kasi niya, sobrang luwag kasi nga siya na yung pinaka-senior doon and siya na yung gumagawa ng schedule. So, nakakapili na siya. Tapos, siya yung nagtuturo sa mga bagong dumadating na mga doctor dun sa hospital nila. So, sa kanya naka-assign yung mga pagsiset ng schedule. So, napipili niya yung schedule na gusto niya. And sa week, 1 week kasi guys, yung schedule niya is nasa 2 hanggang 3 beses lang. 1 week, merong 7 days, di ba? Minsan, nagte 24 hours duty siya. Minsan, yung duty niya is panggabi. So, kapag gabi, hindi na ako nakakapag-vlog, hindi na ako nakakapag-video. Minsan, on call siya kapag merong emergency dun sa hospital, dun siya pupunta. Pero yung daily na nakikita nyo kasi na nakikita nyo na nagpupunta siya sa farm, kasama ko siya na nakaupo sa sofa, nanonood kami ng movie. Ibig sabihin po nun, wala siyang duty. And nagbakasyon kasi siya, tapos yung Yung mga workers, ano niya, yung mga katrabaho niya, sila yung binigyan ng duty kasi nga very matagal, matagal na nga si Milan nagtatrabaho dun sa hospital na yon. So, siya na yung pinaka-senior. Kaya meron na siyang mga advantages and meron na siyang mga perks na ano, na ang tawag doon, na nakuha. Since siya yung pumupunta kapag merong emergency and walang mga tao talaga, lahat yung mga juniors na hinahawakan niya is wala. Siya talaga yung magtatrabaho at pupunta doon. So, nakuha na nga niya yung ano, yung tiwala ng mga nakakataas doon and medyo maluwag na yung ano niya, maluwag na yung schedule niya. Pero nagtatrabaho pa rin po si Kuya Milan. Kaya sabi ko nga, sige nga ngayon i-video ko. Magigising ako ng maaga ngayon para ma-videohan ko nga siya na umaalis. Eh, saktong-sakto meron siyang duty ngayon. So, pinakita ko na umaalis siya. <laughs> Tingnan natin kung makapag-video ko siya. Sabi ko sa kanya, mag-video ka na nasa hospital ka, kung pwede, kung mag-isa siya, tsaka hindi siya nahiya sa mga kasama niya. Pero tignan natin, baka hindi yun makakapag-video kasi mahiyain yun eh. Ano lang yun, walang hiya lang yun kapag nandito sa bahay eh. Tsaka kanta-kanta, sayaw-sayaw, ganun. Pero sa hospital, very professional kasi yung atmosphere doon. And marami siyang mga kasamang doctor, so hindi siguro makakapag-video. Pero yung hospital na pinagtatrabahuan niya, guys, dito pa rin siya. Kung saan yung mga last na pinakita ko sa inyong video, kung saan kami madalas pumupunta, dun pa rin siya. Actually, nag-iisip nga siya kung gusto niya mag non-clinical. Alam niyo ba yung non-clinical? Yung hindi siya titingin ng mga pasyente, pero uupo lang siya and magtuturo sa mga students. Tapos, yung schedule niya 9 to 5, wala siyang night schedule. Pero ang iniisip naman niya, kung magna 9 to 5 schedule siya, yung daily, kasi nga magtuturo siya ng mga estudyante, parang medyo hassle sa kanya yun kasi parang mas bet niya yung 2 araw or 3 araw lang siyang papasok sa work. Tapos, yung farming, hindi niya mapapabayaan. So, ganun kasi talaga yung asawa ko, guys. Alam niyo ba, kung papapiliin siya between farming and pagpunta sa hospital, yung kukunin talaga niya at kukunin is yung farming. Kung pagpipiliin lang siya and kung meron lang siyang option. So, kapag wala siyang trabaho, guys, nagva-vlog kami, o tsaka nagpupunta siya sa farm. Pero kapag may trabaho siya, madalas hindi niyo siya makikita sa video ko. Or minsan, ilalagay ko na lang siya doon sa... Minsan, gabi na lang siya pumupunta. Tapos, may konting clips na lang kaming na video, ganun. So, ayun. Sana masagot yung katanungan nyo, guys. Pero hindi naman pinapabayaan ni Milan yung pinag-aralan niya. Yung profession niya is, minimaintain niya pa rin naman. Although, mas prefer niya lang talaga yung farming at saka pagbi-business. Pero, hindi naman ibig sabihin nun na hindi na siya magtatrabaho. Eh, nagtatrabaho pa rin po siya currently. So, nasagot na natin yung tanong nyo. Sana maliwanagan na po kayong lahat.
Kay જવાનું આવે.
મીતા ફોન તો.
Nagre-ready na si Mommy. Food ni. Bulig ya. So, ayan yung, ano, yung suot ni Mommy na kurta.
હમ.
Nita for Yaya already at January. Hi, Milan. Done with work.
Hello. Yes, almost.
Siya. So, they will be going. The two of them will go now.
તો પેલા હું બહાર જ છે ને cross તો.
Surat છે.
Ayan, paparating na yung shoes ni Papa.
વેલ સુરત છે.
Binili namin ng shoes.
કેટલા છે?
Aje peruano. Chalo. So, ayan, open na natin. Chalo karo. Kolo. So, bumili tayo ng shoes for Papa. Let's see. So, in case there's damage, you can see, di ba? They will also take photo kasi. So, ayan. Now you open it.
પપ્પાને જ બોલાય ને, આવી જ છે, change કરી લે મોજા પહેરીને.
કઈ જ કરશે ને.
So, ayan. Chine-check nila, guys, kasi medyo, ano, may presyo. Kapag ganyan, may presyo. Talagang kailangan ng camera for opening.
તો આ શૂઝમાં ઓપન કરીને બતાવવું પડે પાછું કે પણ બોક્સ દીધો છે.
So, ayan siya.
Black જ પાછા.
આ જ છે ને?
Page. કેવું લાગી?
મસ્ત છે.
સારો છે.
બીજા બ્લેક જ પાછા.
ઓય.
બ્લેક તો હતા ને એક.
કેવું લાગી મિલન?
સારા છે.
સારું છે.
ઓટીપી આપી દો. ઓટીપી આપી દો. ના કઈ ના.
નહીં સારું.
સારા છે. થોડાક અલગ છે.
So, ayan.
તમે આમાં છે ને પેલા
Let's go and check. Huh?
પહેરવાના જ છે ખાલી. પેલા લાવું છું મેં જૂના પહેરી જવાના.
જુગરું કઈ મૂકવાનું? કમ્પ્લીટ આવી રહેશે કે નહીં એટલું જ ખાલી.
Complete siya. So, ayan. Napakaganda ng sapatos. Masta લાગશે પપ્પા. આ સૂટ થાય.
કમ્પ્લીટ જ છે. હે,
Complete છે ને? એકદમ comfortable છે. So, very comfortable din siya, guys.
Nike જેવી ચાલવાની મજા ના આવે.
Huh. It's very comfortable and it will, ano, it will take,
જો અલગ pattern છે આખી.
મૂકી દો નીચે.
અલગ જ છે પેટર્ન.
આ જૂના છે ને આ નવા છે.
Design side પર દેખાય છે, મિલન.
સાઈડ ઉપર હોય બધી ડિઝાઇન.
આ છે
આવી ગયું, ચક્કુ એવું આવી રહ્યું.
Video alag che.
અલગ છે હવે.
Ekdam alag che.
આના વચ્ચે કારણે દાઢો પડી ગયું.
So, ayan guys, aalis na sila. Ah, hulay lido, mami.
શાક
એવું કહું છું.
Sari che ane eggplant.
શાક છે, શાક છે.
Charlotte. So, ayan, let's go na. Aalis na sila. Pinapasuot ko sa kanya yung slippers ko. Ayaw daw niya. Kasi mabigat. Yung puti na binili ko sa Philippines. So, aalis na sila. Buti na lang, dumating na si Doc Milan. Tapos na yung duty niya. Before umalis si na Papa and Mommy. Para meron akong kasama dito sa bahay.
ચાલો.
Chalo, Jay Swaminarayan.
જય સ્વામિનારાયણ.
Ayan na, alis na sila guys. They're leaving now. Diba ang init, kaya inihintay muna nila yung, ano, yung mawala yung masyadong init. Nagkape muna sila bago sila umalis ng tuluyan. Ayan, ganyan yung update sa bahay ni Pang Kumasi, oh. Nilagay na nila yung ganyan. So, alis na sila. Sasamahan nila si Deepika Foy. Pupunta muna sila kay Deepika Foy pagkatapos aanuhin nila. And kukunin ko na yung chal. Kukunin ko na yung tsinelas ko dito. Papalaba ko kay Sonal Masi bukas. Kasi nasa stock up lang siya dyan. Ayan, oh. Papalaba ko. Ay, naku, ang alikabok. Grabe, ang dumi. Tapos yung mga sapatos nila, since laging umaalis si Milan pumupunta ng hospital, may pang farm siya, may pang araw-araw, may pang, ano, may pang trabaho, tapos ito extra. Minsan si Papa yung nagsusuot. So tara, papalaban natin to kay Sonal Masi bukas.